Seven Filipino foods na nakakababa ng testosterone level. What is testosterone? Hello everyone! Welcome back sa Liz Nurse Organist Channel. Sa pagkakataong ito, tatalakayin ko po ang isang topic na nakakagulat. Pero ito po ay pitong Filipino foods, yung favorite natin, na unti-unting nagpapababa ng testosterone. Okay po? Napakaraming mga, ano nga ba yung testosterone na may sasabihin ko po? Napakaraming mga sikat na mga pagkaing Pinoy na alam po natin na, na, na love na love natin or minsan favorite pa nga natin eh. Pero hindi po natin alam na meron palang mga tinatagong masamang epekto, especially when it comes to our hormones. So, para malaman po natin, para ma-maintain po natin mga sir, mga ang level ng ating testosterone, ah, panoorin niyo po ang video ito. Ano nga ba ang testosterone? Okay po? Ang testosterone po ay isang vital hormone. Pag vital, napakahalagang hormone na taglay ng bawa, mga lalaki especially, ganun din meron din naman ang mga babae nito, na nakaka-impluwensya sa atin pong energy, sa muscle, sa mood natin, and dahil sexual health ang pinag-uusapan natin, nakakatulong po ito sa ating libido or yung ating sex drive. Okay po, uh, ngayon, ang pagkain ay meron pong kinalaman para bumaba yung testosterone. Okay po, ano-ano po yung mga to? Number one, soy sauce-based dishes. Yung mga pagkain may toyo or may soy sauce. Number one po dyan is adobo. Yan, napakasarap pa naman po ng adobo. Okay po, unang-una po natin yan, yung adobo. Lahat ng pagkain na may toyo. Napakasarap po niyan. Nagtataglay po yan ng soy and meron po siyang phytoestrogen. Ang phytoestrogen, uh, ginagaya niya yung role ng estrogen. Kapag ka mataas yung, yung estrogen level, okay, yung phytoestrogen, okay, bababa si testosterone. So, number two, puting kanin. Ayan, lahat naman na tayo, no? Ang puting kanin ay talagang hindi na pwedeng mawala sa ating pagkain bilang Pinoy. Kahit saan kayo pumunta, naghahanap talaga ng kanin. Ano po? Kaso, itong white rice ay nagtataas ng high glycemic index. Pag mataas ang glycemic index, tataas din po yung insulin. So, kapag ka mataas ang insulin, nakakaapekto sa pag-produce po ng testosterone.
Okay, mga sir, ah, oh, alam mo na, adobo, kanin, ako, ano ba kayong kakainin? So, next is matatamis na pagkain, katulad ng mga kakanin, cake, at iba pa. Napakasarap pa naman yan. Alam niyo po kasi, kapag ka sobra-sobra na tayo sa sugar, bababa yung ating, yung testosterone, lalong-lalo na sa mga kalalakihan. Number four, prito. Wow! Pritong lumpia, pritong itlog, pritong lechon, pritong manok. Ay, napakasarap po talaga ng prito. Totoo naman. Tayong mga Pinoy, gusto lagi natin yung mga prito, lalo mga pritong itlog, like yung mga tuhog-tuhog sa kalsada, yung mga street foods, kadalasan niluluto yan sa mantika, fishball, okay. Um, unhealthy fats po kasi yung mga prito. Meron po siyang mataas na uh, unhealthy fats na nagdudulot po ng pagtaba. Okay? Pagka, kasi tumataba or nag-increase ang weight ng isang tao, bumababa si testosterone. Okay po? Number five, milk tea. Ayan, shout out <laughs> sa mga mahilig sa milk tea, milk tea dyan. Okay, uh, usong-uso pa naman yan. Tsaka talagang ano, na, ano siya, natitrending yung milk tea na yan kasi parang social-social. Pero alam niyo po ba, ang sobrang pagkonsumo ng mga pagkain na mataas sa dairy or yung mataas sa asukal tsaka sa gatas ay nakakaapekto po sa ating hormones. Next, number six, nilaga. Sarap pa naman na uminom ng sabaw ng nilaga. Kaya lalo na kung may sipon, ayan. Totoo nga naman. Napakasarap sa pakiramdam pag umi-, uh, pagka nagtitake po ng mga sabaw-sabaw. Pero alam niyo po ba yung mga nilaga, yung mga bulalo, nagtataglay po ng mataas na fat content. Po, yung saturated fat is nakakaapekto sa testosterone level po natin. Lastly, ito po, ito yung mabilisan na pagkain, instant noodles. Ito po, instant noodles ay mabilis lang i-prepare, lalo na kung nagmamadali, tsaka mura, ayan. Kaso mga ma'am and sir, nagtataglay po ito ng preservatives, tsaka mataas sa asin, sodium content. So, mataas sa preservative, mataas sa sodium, nakakaapekto rin po sa ating mga hormones. So, ngayon, okay? Nalaman nyo na po yung ilan sa mga pagkain na Masarap. Talaga nga namang hindi pwedeng hindi natin kainin kasi nakasanayan na. Pero pwede naman natin kainin yun. Hindi ko naman sinabing huwag kayong kumain nun, mga ma'am and sir. Pwede pa rin naman kayong kumain, pero tandaan po natin na moderation lamang. Okay, huwag sobra-sobra. Okay, kailangan uh, i-limit din natin yung ating sarili para ma-maintain pa rin po natin yung testosterone level kahit uh, habang ine-enjoy mo natin itong mga pagkain na to. Okay po? Uh, ito, itong tips ko. Uh, instead na white rice, pwede niyong palitan niya ng brown rice. Instead na fried or pritong mga pagkain, pwedeng inihaw na lang o kaya yung na-steam na lang ng mga pagkain. For example, itlog. Imbes na prituhin ninyo yung itlog or gagamitin nyo ng mantika, edi nilaga nyo na lang. And ganun din po, lagi kayong kakain po ng mga dahon-dahon, green leafy vegetable, and yung mantika po ninyo, pwede nyo palitan ng olive oil. Ayan. Thank you po sa panonood. Sana'y nakapagbigay po ako ng tips para maging healthy po ang ating hormones. At sana po, kung nakinabang po kayo, iregalo niyo na po sa akin ng pag-like, share, and subscribe para po, at uh, ano po, marami po po akong mga topic na pwedeng ma-share sa susunod. And please pray for me for my future operation po. Mapapansin nyo, lagi akong nakahiga na sa higaan. So actually, two weeks na po akong bed rest and waiting for my operation. And sana po tulungan niyo po ako na mapagtagumpayan yung pagsubok na aking pinagdaraanan. Thank you so much and God bless po.